Ayoko yan, ha? Oyo, oh, pinapatawag mo rin ko. Oh, dahil nung nakarang linggo, inalo mo ako sa boxing. Oh, talo ka na. Kalimutan mo naman yun eh. Eh, para ka namang hindi sport eh. Eh, lalaban muli ako. Ha? Tanggalin mo muna yung blakay mo. O, tingnan mo. O, oh, nakamot lang ako ng ulo. Allergy ka na sa suntok ko eh. Oyo, wag mo na ako uling hamunin ng boxing, pwede ba? Eh, hindi naman boxing ang paglalabanan natin ngayon eh. Ha? Ano ba paglalabanan natin ngayon? Basketball! paglalabanan ba natin, basketball? oh Ano? Lalaban ka? oh Lalaban ako. Yan lang. Basketball? Loko yan, ha?

Ah, hindi po, eh? pwede, hindi ko magagawa yun. Ah, na tayo. Pwede, eh. Wala naman mo tayo ang usapan ka nun. Eh. Basketball ang usapan natin eh. Wala tayo ang usapan. Ano dandak sabi mo? Tama! Ikaw nga! Tama, ikaw nga! Ikaw nang dakan ang damit ko! Hindi ko ninakaw, kinuha ko lang. Pero, na? pero naibenta ko. Nasa oh? na pinagbenta? Eh, e, yung pera nga, eto eh, naipusta ko. Oo, okay, akin na! Akin na! Akin na! Ah, hindi ba pwede? Hindi ba pwede? Bakit? Ipinusta niya na to eh! Ano pustahan? Ha? Eh, kasi yung basketball. Alam ko yung basketball, pero meron dunk. Hindi ko kaya mag-dunk. Matatalo yung pera mo. Oh, <laughs> ka mo to! Ha? Akin na! Oo, oh, ayan! Kaya ko yan! Kaya mo? Oh, to Oo! To. <laughs> galing, galing! <laughs>

Bapa tak ikut. Logis. Logis. Pujam. Atis! Siap! Siap!